Pasko naaaah, Sinta koo Kau <laughs> waaah, wala kaha Ano wang paskoo Halo, kakak besok, po nga in ra Kas makita yumer, ada di Christmas tree di kakak besok yung anak pondo ti urator Tak apai? Syempre Ag bibisin, daitika besok yu ti Christmas tree Ag bibisin, di yu ti Christmas Pilipinas ay di ka usap Christmas na naglabasin. Pasunga di Christmas awan. Tatay, ke. Mm -hmm. kita ang nakaunaan akong si kayo kakabsat at dami Christmas tree yun. Puro niya. Mm. Gatas at kape. Christmas manan. Kakabsat ko nga inura. Puso nga, let's feel the magic of Christmas. Nga, mga mga dapat. English English talaga. Dagi di basher ko di tama yan. Agungot kayo manin kanya. Kong! Kaya't banatan nyo lahat Go, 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 go! What makes you happy? Do it! Nga kunada! Daan, dahil ito nga Christmas tree. Kita yung mat niyo. Nakwan niyo. Nataramiti mo. Tawa mo yung taramiti Han nga na pura una yun eh! Tadaan garo dun! Ke uh, isuti i idek decorate dati namin ano nga Christmas nga naglabas. Awan nang idi. So nga tatamot nga tayo ay ipakita tayo mot nga dati serbi tayo. So ah uh, sya kunti mga ayusen. Pakita yo mot oh kita nyo dai ti karton o oh, nakarugugitan. Mm, ta nabaybayag garud nga nakasuktok di ka ul ululugan Let's feel the magic of Christmas nga kunada ket adde decorate tayo mot. na adda ti serbi tayo, di ba? Prema, ano nga panahon nga? Awan na. Tara, let's, tara, let's, let's go. Magde-decorate na tayo mga kakabsat ko nga inorat. Ano? Mayat-mayat muti. Kwati Christmas kanya tayo. Ano yung niya? Gatas at kape. Na pwede lang talay kanya. Mabalin amin. Doming, doming. Hindi kinabayang na pa. Hindi ito yung Christmas tree. Nag-nablon na yung galgalot ko lang ni. Inililot ko si Kata ng mga katakdar. <laughs> Hasta na kalay nga gilot. Oh, alay na kuwa. Sa, sa, big -big -big kayo na decorate. Mo yun sa wala sa bibili-bili kay na damay, So ano, well, no, dati Christmas tree, wala, ay, bandak lang, takwa. Papang ko, i-decorate, nagita Christmas tree, free lang service ko. dito eh. Sinta, ang ba? Uray, mali-mali ti lyrics ta yun. Ti importante, let's feel the spirit of Christmas na kunadakin. Siyempre, adda ti Christmas trick. Uray, daanan kakabsat ko nga inorak.